It's not twinkle, twinkle, it's close open. It's twinkle, twinkle also.
Huwag kang nakikialam sa gusto ng anak ko. Naki
Tuwang-tuwa ang mag-asawang Luis at Jessie Manzano sa kanilang prinsesa na si Peanut. Nilalaro nila ito at tinuturuan ng bagay bago matulog.
How about you clap your hands?
Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap. <laughs>
How about kiss?
Very smart si Baby Peanut pag sinasabing clap your hands at kiss. Sumusunod naman ito at tuwang-tuwa pa.
Kiss. Mwah.
Mwah!
Oh, show to Papa. Show to Papa.
Come here, come here. Peanut, peanut, peanut.
Mwah. Mwah.
Mwah!
At nagsinyas kiss naman si Peanut kaharap sa kanyang Daddy Luis at biglang umupo at pag sinabing good night, nakahiga si Peanut sa kanyang unan na laruan.
I see.
Sleep na, sleep na, sleep na, sleep na.
Sleep, sleep. Good night.
Are you sleep? Are you sleep?
Good night. <laughs>
At hindi comfortable ang kanyang ulo doon sa kanyang laruang unan. Lumipat siya humiga doon sa kanyang kumot. Na
Sleep, sleep. Good night.
Are you sleep? Are you sleep?
Good night. <laughs> Good night. <laughs>
matalino na bibi si Peanut. Marami na itong alam na bagay at higit sa lahat, tuwang-tuwa siya at nakakalakad na.
Sleep na. Okay, sleep na.
Oh, go to sleep, Pam Pam. Oo.